Mapagpalang araw Pilipinas, mapagpalang araw Marinduque. Tayo naman po ay narito sa Boac South Central School, Barangay Laylay, Boac, Marinduque, kung saan ito ang isa sa pinakamaraming botante, registered voters sa bayan ng Boac. Mayroon po silang one thousand eight hundred plus na voters at inaasahan pong isa ang Boac South Central School. Meron po itong thirteen precincts at ito po ay inaabangan. Inaabangan po ang Boac South Central School dahil marami pong botante dito na magpapanalo sa mga kandidato, lalo na sa bayan ng Boac. At ito po ang lagay ng sitwasyon dito sa Boac South Central School. Ayon po sa amin nakapanayam, bandang mga alas otso pa lang po ng umaga ay nagdumagsa na ang maraming botante dito sa Boac South Central School. Samantala, manatiling nakatutok sa Marinduque News, Lucky seven Channel three para sa iba pang kaganapan ngayong araw ng eleksyon. Ito po si C J Morong, nagbabalita para sa Pulso ng Puso Eleksyon twenty twenty-two.